Hi guys! Magluluto ako ngayon ng munggo. At of course, ayan, ang aking bawang tsaka oil nag ano na. At ilalagay ko na ang aking sibuyas. Luluto tayo ng munggo guys para may partner yung ating prito chicken. Fried chicken. Ayan, pasensya na maingay yung ating exhaust fan at ang ating fried chicken. Maingay sila parehas. Ayan. At, wait lang guys ha. Lalagay ko na ang aking mahiwagang pork. Lalagay tayo ng kunting pork lang. Para mayroon lang, ay, aray ko, matalsik. Para may kunting ano lang siya guys. Karne. Masarap sana dito isda na prito o kaya yung tinapa na isda. Baliktarin lang natin yung ating chicken. Fried chicken. Of course, lalagyan natin ng pampalasa para magkaroon ng lasa habang sa kasi masarap po yung wala ako kasi ano, wala akong kamatis. Nakalimutan ko bumili ng kamatis. Aray ko, matalsik siya guys. Tapon tuloy yung aking paminta. Pasensya na kayo sa aking ano guys ha, boses ha. Kasi malapit na tayo gumaling. Kaya yung boses ni Inday niyo, may pagka-ngungo pa. Ganyan yung mga golden boys natin guys, may halong pagkamumu. Ngungo ng konti. Tatakpan ko muna para yung lasa pumasok talaga siya sa karne. Ayan, buksan na natin. At imekos-mekos ulit. Lagyan natin ng konting water. Ayan.
Yummy. Ganyan yung kulay niya, guys, dahil sa nilagay natin pork something something. Para magkalasa talaga yung ating niluluto kasi mahilig sila dito sa malasang pagkain. Ayan o. Kulay brown. Sangkutsa lang natin yan, guys. And then, lalagyan natin ng mahiwagang, ay, ilalagay na natin yung ating munggo. Siyempre yung ating munggo. Ito alam. Bango! Yung ating munggo, oh. Munggo! Tapos, mekos-mekos. At saka maglalagay tayo ng kalahating kalderong tubig para magkaroon ng sabaw. Pag sangkutsa na siya, guys, ilalagay na natin yung ating water. Pakuluan lang natin ng kaunti. Ayan. Lagay natin yung ating water. Kalahating kaldero lang to, guys. Yung kaldero na gamit natin sa ano, para yung lasa niya nandyan pa rin. Tatakpan lang natin yan, and then mamaya, ilalagay na natin yung ating gulay. Ayan, habang kumukulo na, guys, ilagay na natin yung ating mga gulay para matapos na.
Yan, sabay-sabay na natin yung ating ampalaya at ang ating sitaw at ang ating kalabasa para sabay-sabay silang maluto. At pagtapos, susunod na natin yung ating talong. Ayan. Tatakpan muna natin guys, no? At mamaya-maya ang ating talong para sabay-sabay sila maluto. Yan. Dahil parang kumukulo-kulo na siya guys, lalagay ko na yung aking talong para sabay-sabay na sila maluto. Yan yung ating talong para sabay-sabay na maluto guys. At yung malunggay, ihahabol ko na lang mamaya pagka uwi ko kasi yung malunggay hindi siya natin nabili kanina. Yan yung hindi natin nabili dahil nakalimutan natin. So syempre, pwede naman siyang ihabol dahil ang malunggay naman ay pagkakulo, pwede mo na siyang ilagay. So ayan. Pakuluin lang natin ang pakuluin ng lumambot lahat ng gulay para pwede na natin siyang patayin at initin natin mamaya pag uwi galing school. Ayan, sige. Tatakpan natin ulit at antayin natin maluto. Yan yung ating pritong manok. Yum, yum, yum. Magkaiba yung luto, ay ano niyan guys. Yung isa, flour with egg, and ito naman ay mayroong, kasi ang gusto ng bata, medyo crunchy. Ayan. Yan na yung ating nilutong munggo. Ayan, hukayin natin para tingnan kung kumusta na yung gulay natin. Kung pantay ba ang pagkaluto nila. Luto na yung ating sitaw, luto na rin yung ating talong, at luto na rin yung ating kalabasa. Pero medyo durugin lang natin yung ating kalabasa guys para mas masarap. Kasi masarap yung medyo durog dahil durog din yung ating munggo. Ayan. Okay, taste na natin yan para alam natin kung kailangan pa nating dagdagan yung timpla or pwede na. Okay? Ayan, luto na po yung ating munggo guys. At papatay na natin. Ihabol na lang natin mamaya yung ating malunggay para sa kumpletong recados niya. Ayan. See you later!